Mga ginoo at binibini, nandyan na siya. Dumating na si Gobernador General Bustamante. Magsipaghanda na kayo.
Viva España! Viva! Viva el Gobernador General!
Gracias, gracias, gracias. Pumila na mga kasama at ibigay ang mga regalo. Maraming salamat, ngunit hindi ko tatanggapin ang mga ito. Ang mga mamahaling bagay at ang mga kapangyarihan ay nagdudulot lamang ito ng korupsyon. Tayo ay pinagkatiwalaan ng mahal nating si Haring Felipe. Kaya pagbutihan natin ang ating mga trabaho. Ngayon, tayo ay magkasiyahan lang. Disfrutar, mga kaibigan.
Isang general lamang ang makapagreklamo sa kanyang selebrasyon. Desagradesido, hindi nababagay sa kanya ang pagiging isang general.
May mensahe po ang General Torralba.
At ano yan, Indio?
Calarse la boca, bilang isang pari, ang simbahan na ang bahala rito. Sapagkat kami ang tagapagmensahe ng Panginoon, mas mataas ang simbahan kaysa sa gobyerno.
Pagpaumanhin mo ang mga bagay, Padre, ngunit hindi ba dapat hayaan na lamang natin ang aking ama na umasikaso nito? Pagtuunan niya na lamang ho ng pansin ang paglilingkod sa simbahan.
Tiyak na mas tama nga, Senyora Dolores, kaysa sa matandang paring katulad ko. Ang mga regalong ito ay sinisigurado ko na mapupunta sa simbahan. Tinitiyak ko na magkakaroon kayo ng lugar para sa langit.
Ano kayang ibig sabihin ng kantang iyon? Ano iyon, anak? Ah, tungkol sa... Ayos ka lang ba, Dolores? Saan ka ba patungo?
Pupunta ako sa opisina ng Auditor General Toralita.
At ano naman ang iyong gagawin doon?
Pupunta ako doon upang imbestigahan ang mga kayamanan ng mahal na si Haring Felipe.
O siya, sige.
Asan na, Padre? Asan na?
Maghintay ka, Padre. Inaayos ko pa. Mapit ka, Conchita.
Maraming salamat, Padre.
Paano naman ang akin?
Ito na, kaibigan. Gobernador General, halika dito at pumasok ka.
Magandang hapon sa iyo. Nandito ako upang tignan ang mga kayamanan ng mahal na Haring si Felipe.
Ha? Yun ba? Huwag ka mag-alala, no te preocupes. Maayos ang kalagayan nito.
Nasaan ang mga ito? Maaari ko ba itong makita?
Ito ay
Ano to ah? Magpaliwanag ka, Aura.
mga
Sumagot ka ng dapat!
Ito ang kayamanan ng Haring Felipe.
Traidor! Gracias, gracias. Unang-una, gusto kong magpasalamat sa inyo. Ngunit ako ay may pamamalita na labis kong ikinadismaya. Karamihan sa ating mga gobernador at mga kura na nagtatrabaho sa ating pamahalaan ay mga kurap. Ito ay hindi natin dapat palagpasin dahil isa itong pagtatraidor sa ating mahal na si Haring Felipe. Ito lang ang ating paraan upang dakipin sila. Sa katotohanan, sila'y pinadakip ko na. Kaya wag niyo silang tularan.
Hindi maaari yun. Hindi ba't pagtatraidor yun sa mga pari?
Oo nga, oo nga, oo nga.
Palayain ang mga bilanggo! Palayain! Palayain! Palayain!
Kalapastanganan! Biruin niyo ba naman, ipinagkalat pa ng Bustamante na iyon sa buong bayan?
Dinudumihan nila ang pangalan ng mga kura. Groseria!
Kailangan natin siyang mapigilan. Siya ang sisira sa ating mga plano. Huwag kayong mag-alala mga kasama. May naisip na akong plano. Simple lamang ito. Halina, samahan niyo ako. Vente, vente, mga traidor! Ere at filibusterong Bustamante! Paslangin natin si Bustamante gamit ang bagong salita.
Anak, huwag kang maingay mamaya sa misa.
Opo, Ama.
Gobernador! Gobernador! Ano yun?
Panahon ilalabas, namamartsa pang puro dito upang kayo paslangin.
Ano?
Pinabalaan ko lang ho kayo, General. Huwag kang...
Siyon Teuta!
Anong ibig sabihin nito? Mga anong ginagawa nila?
Francisco! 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 Anak! Dolores! Sino may gawa nito? Si Padre Total. Anong nangyari? Oh, Diyos ko! Patawarin niyo ako sa gagawin ko! Maghihiganti ako! Ipaghihiganti ko kayo!
Mires! Sino ka? Magpakita ka!
Sino ka? Anong gagawin mo sa akin?
Ikaw! Ikaw ang dahilan ng pagkasawi ng mga kura. Kasalanan mong lahat. Isa kang halimaw. Herbert Gonzales.
Saglit lang ho! Hindi ho ako yon!
Padre! Tumigil ka! Hindi siya yon! Hindi siya ang ating kalaban.
Eh sino to?
Hindi siya si La Loba Negra, Padre.
Tama po siya, Padre. Malabong ako si La Loba Negra. Siguraduhin niyo muna bago kayo manakit.
Ginang Luisa, alam ko ang inyong lihim. La Loba Negra. Kumalma ho kayo. Wala po akong balak makipaglaban.
Kung gayon, ano ang iyong pakay?
Ang makipagsanib puwersa kayo sa akin. Nais kong palayain ang bayan mula sa mapang-abusong kura. Magkaiba man ang ating hangarin, iisang ating nais. Ang paghihiganti.
Ah! Ano to? Ano dito? Ang nararamdaman ko? Walang hiya! Sino ka? Rebelliante ahora! Ramirez! Pakawalan mo ako ngayon din! Ramirez! Pakawalan mo ako ngayon din!
Walang hiya! Sino sabi sa'yo na walang hiya? Pinatay mo ang aking asawa! Anak na lalaki! Lapastangan mo ang aking anak na babae! Ngayon, sino sabi na walang hiya?
Dumontel Llamas!
Ikaw! Ako lang naman si Luisa ang pinalaban lang! La Loba Negra! Matapos siyang paslangin ng aking pamilya, iisipin niyang papakawalan pa kita? Tonto!
Ano? Hindi ko naman kasalanan yun. Siya naman ang may kasalanan. Sana hindi siya nakikipagsagabal sa aking mga plano. Sana namumuhay pa siya hanggang ngayon. Pinarusahan ko lang naman ang iyong pamilya.
Kasalanan pa ng asawa ko? Ng asawa kong iniisip ang bayang ito? Ang kapal naman ng mukha mo!
Matapos mong paslangin ang aking pamilya, iisipin mong papakawalan pa kita?
Ano?
Tonto!
Ikaw! Ikaw! Ikaw ang dahilan ng pagkasawi ng mga ura.
Kalapastanganan! Biruin niyo ba naman? Ipinamalta pa ng pinamalta pa ng pinamalta pa ng
Salamat, Padre.
Paano naman ang akin? Hoy, sikat, kikini, asan na pala?
Wait lang. Maraming salamat, Padre.
Dolores! Sino may gawa nito? Si Padre Totanes. Anong na?
Gobernador! Gobernador!
Ano? Ay!